Actually po, kaninang dumating ako dito, pasensya na kayo, sir. Ah. Nung paglabas ko ng elevator, paglingon ko sa kaliwa, may nakita ako sa mamang nakaupo doon. Eh, muntik ko pa kayo lampasan eh. Hindi ko alam na kayo na pala yan. <laughs> Pambihira, eh, ba't ba ganyan kayo mag-get up? Ah, yung pormahan nyo hindi masyadong, hindi ko mahalatang kayo eh, may pera. Patingin ko, mas mukhang marami pa akong pera sa inyo. Nakita ko kayo.
Baka nga mas marami kang pera kaysa sa'kin. <laughs>
<laughs> Bakit po ganyan kayong magdadamit? Parang napakasimple po ninyo.
Nakasanayan eh.
Mula po, ganyan po.
Magmula nung bata ako, wala akong hilig magdamit.
Eh, may nabasa nga po ako, parang may mga meeting nga daw po, naka-shorts lang kayo eh.
Kadalasan naka-shorts ako. Eh, nahiya ako sa'yo kaya nag-long pants ako ngayon. <chuckles>
<laughs> Kahit sa mga board meetings, gano'n.
On board meeting, oh. Pero pagka mga cocktails kailangan magbihis, eh, pipilitan magbihis.
Oo. Nakatsinelas kayo eh.
Oo.
Kung sakali pala hindi kayo nakapag-pedicure, eh, mapipintas naman baka may uling yata yung kuko nyo.
Hindi naman ako nagpe-pedicure, eh.
Ay, hindi po. Ginugupitan nyo lang yung sarili niyong kuko.
<laughs> Gugupitan, oo.
Pambihira, matipid pala kayo, no?
Oo.